Hello mga kasari, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating munting channel, mga kasari. And please po mga kasari, don't forget to subscribe, like and share and comment, and pakiclick na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong uploads po natin. So ayan po mga kasari, so for today's video mga kasari ay i-flex ko po sa inyo ang laman ng aking munting sari-sari store mga kasari. Kasi wala pa tayong, marami pa pong kulang yung ating tindahan po mga kasari dahil naubusan ng stock yung iba nating ahente. Ayan, so ngayon po ay papakita ko po sa inyo mga kasari. So papakita ko po sa inyo mga kasari ang laman ng aking munting sari-sari store. Ayan, so kanina sana ako mag-intro. Eh kaso po mga kasari, ang lakas po ng ulan. Tas ilang araw na po dito laging umuulan at mahina po yung ating bintahan po mga kasari. So, ayan po mga kasari, ngayon po ay tingtumal kasi tag-ulan po mga kasari. So, ayan po mga kasari, flexing my sari-sari store mga kasari, kung ano lang po ang laman ng aking munting sari-sari store mga kasari. So, ayan po mga kasari, just keep on watching. Bye-bye!
So, ayan na po mga kasari yung aking mga feeds. Ito ay pagkain ng mga manok po mga kasari. Ayan. So, yung iba kong mga feeds po mga kasari, konti na lang po yung natira. Ayan po yung ating tahop, Integra 2, Integra 3, crack corn, conditioner, at saka Integra 1. Ayan. So, konti na lang po yung iba nating feeds. Ayan po yung ating mais. Wala na tayong tanner po mga kasari. At ayan naman po yung ating 160 rice. Ayan. So, ayan naman po yung ating harapan po mga kasari. Ayan yung ating mga konting alak at yung mga sahig natin. Ayan, konti na lang po yung sahig natin na Walis na ano, lanot.
Oh, mata.
Ayan. So, ayan po yung ating mga chicheria. So, ayan po yung batang makulit po mga kasari. Ayan. So, ayan po yung ating mineral. Yun po yung ating mga lagayan ng mga candies. Ayan. Yung mga biskwit natin po mga kasari. Ayan. So, wala na po tayong mga lamas. Ayan. Ubos na po yung mga lamas natin mga kasari. So, ayan. Yung mga chicheria natin, kunti na lang po yung ibang chicheria. Ayan.
So yung mga beer natin mga kasari after New Year's, yun na lang po yung natira ng ating mga beer at soft drinks. Ayan. So siguro mamaya dumating yung aking order kung mayroon pong stock yung ating ahente po mga kasari. Ayan. So nilagyan ko po ng bawal ang utang kasi kadalasan po dito mga kasari maraming utang. So simula nung naglagay ako ng bawal na utang mga kasari, ayan, so medyo nakinto sila mga kasari dahil may naka-stampay na bawal na utang. Ayan. So yun po yung ating mga kutkutin ng mga bata mga kasari. Ayan. So yun po yung ating itlog, yung mga iba pa nating items sa ating istante. So wala pang arrange po yan mga kasari kasi busy po tayo. Ayan. So bigyan ko po ng time po mga kasari para maglinis po ako sa aking tindahan po mga kasari. So sa ngayon hindi pa po ako makalinis dahil marami pa po akong labahan. Ayan. So kahapon po ay nagrepack po ako ng mga daing. Ayan. Ayan.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. It's gonna be alright. It's alright. 조각나버린 하늘, 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. I want to go back. I don't feel good. It's gonna be alright. I want to know, what did I do? It's alright. 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. It's gonna be alright. It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. I want to go back. I don't feel good. It's gonna be alright. I want to know, what did I do? It's alright.
So ayan naman po mga kasari, yan po ang ating laman ng ating munting sari-sari store mga kasari. So ngayon ay nakita nyo na kung ano po yung mga laman ng aking munting tindahan po mga kasari. So hindi po ako ng grocery mga kasari dahil tayo ay magre-renew ng lisensya. So kailangan ko pong hindi gastusin yung pera. So ayan po mga kasari, dumating na po yung aking order na soft drinks at saka beer. So yun lang po yung aking in-order mga kasari dahil binadget ko po yung pera mga kasari kasi hindi po ako gusto na mag-renew po ako na wala pong budget kasi mahirap po mga kasari na magpabalik-balik po tayo sa munisipyo. Ayan, so kailangan po mga kasari na paghahandaan po natin ang pag-renew ng lisensya po mga kasari kasi hindi po natin alam kung magkano po yung ating babayaran ng taxes. Ayan.
So, i-share ko po sa inyo mga kasari kung magkano po yung nagastos ko po pag-renew ng lisensya at kung ano po yung mga requirements. So, thank you for watching po mga kasari. Abangan nyo po yung aking next vlog.